Anak, tikman mo nga itong linuto ko. Sige po, Nay. Anak, anong lasa? Mmm, ang sarap naman po ng nilaga nyo, Nay. Anong sabi mo? Ah, uh, nilaga po. Anak, sinigang yan! Pinagluto ko na nga kayo, ganyan pa sasabihin mo? Alam bang nakakapagod magluto, ha? Simula ngayon, di ko na kayo pagluluto. Bahala na kayo sa buhay nyo.
One hour later.
Anak! Yes po, Nay. Alin sa dalawa dito yung mas bagay ko? Ah, uh, yung red po, para di kita yung bilbil nyo. So mataba ako, ganon. So di na ako maganda, ganon. Pangit na ako, ganon. Sige, simula ngayon, maghanap ka na ng mama mo. Yung magandang mama, ha? Palitan mo na ako. Ang sarap ng pagkain. Nag-enjoy ka ba? Oh, anong problema? Tanong mo sa sarili mo. Ha? Bakit ako? Ewan ko sa'yo. Ah, tinatoyo ka na naman, no? Ayoko na! Palagi na lang ganito. Ano bang ginawa ko? Nahihirapan na ako! Ang ayos-ayos mo lang kanina kumakain tayo, ah. Alam mo, okay na sana eh. Kaso ang damot mo. Ang damot-damot mo! Ano bang pinagdamot ko sa'yo? Sabi ko sa'yo kanina, sa akin na lang ang balat ng manok. Pero kinain mo pa din. Hindi ko talaga kayang ibigay yun. Ipagdamot mo na lahat. Wag lang ang balat ng manok. Sorry na. Hindi. Itigil na natin to. Babe naman eh. Di mo ako babe. Bakit? Tanga kapatid mo ako. Ay. <laughs> Lagot ka kay mama. Number one. Ano ang war na naganap noong nineteen thirty-nine?
Ako ma'am, ako ma'am.
Okay, Kyle?
Ah, uh, Battle of Yultong.
Anong Battle of Yultong na yan, ha? Puro ka kasi TikTok eh.
Yun po kasi yung uso, ma'am eh.
World War Two yun, class, ha? Puro ka kasi cellphone, kaya di mo alam. Confiscate ko yan eh. Number two, madali na lang to, ha? What is the Philippine National Anthem?
Ma'am, alam ko yan.
Yes, Scarlett.
Ano kasi yun, Lup? Selos by Shaira?
Anong selos-selos, ha?
At di ko alam bakit ba nagkakaganto.
Pinagluloko niyo ba ako dito, ha? Lupang hinirang yon!
Ay, iba pala, ma'am. <laughs> Lahat kasi sila kinakanta yan eh.
Aba, saan kayo galing, ha?
Ah, sa kantin po, ma'am.
Ang kakapal ng mga mukha niyo! Hindi niyo na alam yung mga boundaries niyo!
Bes, alam ko na to. Magte-trending si ma'am.
Hala, nakalive pala ako. Anak, alis lang ako sandali, ah. Ah, sige po, Nay. Katapos mo maglaro dyan, patayin mo sinaing ko doon. Sige po, sige po. Bye, anak.
One hour later.
Yes, victory! Ano kasi inuutos ni Mama? Patayin ko yung... Ah, baka yung electric fan. Hay! Oh, mga pre, game na ulit! Ano yun? Parang masusunog.
Ah! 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 Alo, ano gagawin ko? Laki na ng apoy! Tubig! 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 Ah. Ayaw pa rin mawala! Ah. Kamusta na kaya yung anak ko? Ah! Mama! Ay, anak! Nandito na ako! Anak! Ito gamot mo ha. Okay, next! Ano po masakit sa inyo? Masakit po ngipin ko. Suggest ko lang tanggalin na natin lahat ha. So ano pong problema? Ah, masakit po yung likod nyo. Saan banda? Anong saan banda? Eh, sorry, nakakalito po kasi dalawa likod nyo. So check lang natin yung puso mo ha. Ay, oo nga, ang hina ng tibok ng puso mo. Alam ko na. Ano pangalan ng crush mo? Vince, sige tawagan natin. Hello? Oh, gusto ko daw niya kausapin. Oh, ayan na, bumibilis na. Sige po, pasok. Ay, di po ako nag-check up ng mga matatanda. Eight years old pa lang yan? Ay, grabe, linaklak ka ng vitamins ng mga magulang mo, no? Okay, next. Ay, wow, ang gandang bata naman nito. Sa akin ka na lang palagi magpa-check up, ha? Huwag sa ibang doktor, nangangain ng bata yon. Rar. Sige, check na natin yung puso mo, ha? Gusto mo bang marinig ano sinasabi niya? Sabi niya, Vince, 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 crush mo ako, no? Eee! Mars! Uy, Mars! May bago na akong boyfriend, Mars! Talaga? Eee! Magde-date nga kami ngayon eh. Sige, Mars, una na ako. Sige, Mars, enjoy! Eh di sana all may jowa. Nay, aalis pala ako. Hindi pwede. Nay, sige na, payagan niyo na ako. Uh, gagawa kami ng project sa school. Naku, bilisan mo ah. Yes, sige, Nay!
Few moments later.
Nag-enjoy ka ba? Oo naman, babe. Kaso masakit yung ngipin ko kasi ang tigas nung manok. <laughs> Gagawa pala ng project, ha? <laughs> Uy, Mars! Boyfriend ko nga pala. Ano? <laughs> Nay, girlfriend ko nga pala. Shoota, anak, tita mo yan. Ah, anak mo, Mars? <laughs> Pasensya ka na, God bless. Ha?
Hindi tayo pwede.
Uh, uh, Ma! Ma! Oh, bakit? Ano ba yan? Bakit ang ingay mo? Verified na ako, ma! Verified? Ano yun? Matignan mo, may blue check na sa pangalan ko. <laughs> Verified ka na, anak! Verified ka na! Yay! Verified na siya! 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 Verified na. So ayun guys, verified na tayo dito sa TikTok. Woo! Yes! Napakasaya! Salamat sa mga sumuporta sa akin from the very beginning. Ayun guys, super na-appreciate ko kayo and maraming salamat talaga. Oh, hiningal ako doon. <laughs> Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Anak, sino kinakantahan mo? Kinakantahan ko po yung jowa ko, Nay. Nakahanap ka ng jowa sa Litmatch? Opo, Nay. Sobrang dali lang po gamitin na Litmatch. Dahil sa Litmatch, sobrang daming tao pwede mong makachat at makausap anytime. Meron din itong feed kung saan makikita mo ang mga pictures ng mga tao, mga nakakatawang posts, tsaka kung anong mga saloobin nila at mga inspirational quotes. Pwede ka din mag-upload ng mga cute pictures mo. Pwede ka din maglagay ng captions, ang cute ko, <laughs> para makita din ng mga ibang friends mo. Sobrang dami mong pwede magawa sa Litmatch. Buti na lang anak, sinabi mo sa akin, di na ako makapaghintay mag-post ng mga sexy picture ko, mag-post ng mga inspirational quotes. Tsaka gusto ko din makakilala ng mga bagong kaibigan. Kaya ikaw, ano pang hinihintay mo? I-download mo na ang Litmatch app. Tara, usap tayo. Anak, tingnan mo tong balita. Hiwalay na daw yung KathNiel. Tingin nga, Nay, baka fake news lang yan, ha? Pinost ni Kathryn. <laughs> Hindi! Hindi pwede mawala ang KathNiel. Daniel! Kathryn! Bakit niyo ginawa sa amin to? <laughs> Okay na ito. Breaking news! Walang pasok on all levels dahil hiwalay na ang KathNiel. <laughs> Pati sa balita ang O A, kala mo di ka nanonood ng movie ng Kathryn, ha? Umiiyak ka pa nga eh. Ayun na, nakakakilig naman. Wala nang nangyari. <laughs> Hindi, hindi ko mamamatay. Oo na! Die hard fan ako ng KathNiel! <laughs> Hindi. Hindi. Mars, ikaw ba yan? Uy, Mars, kamusta ka na? Mars, buntis ba anak mo? Paano mo naman nasabi, Mars? Ba't ganun? Ang laki ng tiyan. Imposible yun, Mars. Wala nga jowa yun eh. <laughs> Ay naku, Mars, tanungin na lang natin. Anak, punta ka nga dito. Ano yun, Nay? Anak, di ba wala ka naman jowa? Nay, aamin na po ako. May jowa po talaga ako. Pero di naman kayo nakikita, di ba? Nay, madalas po kami magkita. Pero di ka naman buntis, di ba, anak? Nay, may aaminin ako sa'yo. Isang buwan na akong... Naku, ayan na ba sinasabi ko sa'yo, Mars? Anak, ba't ngayon mo lang sinabi sa akin? Magkakaapo na tayo. Nagdadalang tae. Mars, ikaw ba yan? Uy, Mars, kamusta ka na? Mars, buntis ba anak mo? Paano mo naman nasabi, Mars? Ba't ganun? Ang laki ng tiyan. Imposible yun, Mars. Wala nga jowa yun eh. <laughs> Ay naku, Mars, tanungin na lang natin. Anak, punta ka nga dito. Ano yun, Nay? Anak, di ba wala ka naman jowa? Nay, aamin na po ako. May jowa po talaga ako.
Pero di naman kayo nakikita, di ba? Nay, madalas po kami magkita. Pero di ka naman buntis, di ba, anak? Nay, may aaminin ako sa'yo. Isang buwan na akong... Naku, ayan na ba sinasabi ko sa'yo, Mars? Anak, ba't ngayon mo lang sinabi sa akin? Magkakaapo na tayo. Nagdadalang tae. Mars, ikaw ba yan? Uy, Mars, kamusta ka na? Mars, buntis ba anak mo? Paano mo naman nasabi, Mars? Ba't ganun? Ang laki ng tiyan. Imposible yun, Mars. Wala nga jowa yun eh. <laughs> Ay naku, Mars, tanungin na lang natin. Anak, punta ka nga dito. Ano yun, Nay? Anak, di ba wala ka naman jowa? Nay, aamin na po ako. May jowa po talaga ako. Pero di naman kayo nakikita, di ba? Nay, madalas po kami magkita. Pero di ka naman buntis, di ba, anak? Nay, may aaminin ako sa'yo. Isang buwan na akong... Naku, ayan na ba sinasabi ko sa'yo, Mars? Anak, ba't ngayon mo lang sinabi sa akin? Magkakaapo na tayo. Nagdadalang tae.